Magandang araw po mga kasundo. Bago ko po simulan ang ating kwento, ay may natutunan po akong matandang kasabihan. Ang kasabihan po ay, ang mag-subscribe, like at comment ay suswertihin ngayon. At ang hindi mag-skip ng mga ads ay mas lalong suswertihin. Simulan na po natin ang ating kwento. Magandang araw po sa inyo, Kuya Barry. Nais ko lamang pong ibahagi sa inyo ang kwentong ito. Bali, ito po ay naging karanasan namin ng aking pinsan noong pumunta kami sa palengking nasa liblib na baryo ng aming lugar. Siya nga po pala, itago niyo na lang po ako sa pangalang Nick at ang aking pinsan naman ay tawagin na lang natin sa pangalang Dino. Insan, pwede bang hiramin mo muna yung motorsiklo ni Tiyo Paeng para naman makapunta tayo dun sa kabilang baryo? Baka kasi bukas pa naman yung maliit na pamilihan doon at nang makabili tayo ng mga karning pupulutanin natin para mamaya. Wika ni Dino sa akin. At dahil alam kong hindi naman makakatanggi sa akin ang aming kapitbahay, agad kong tinungo ang kanilang bahay. Ah, Tiyo Paeng! Ah, Tiyo Paeng! Pagtawag ko sa kanya. Walang ano-ano ay dumungaw sa bintana ng kanilang bahay si Tiyo Paeng. Agad kong sinabi sa kanya ang aking hangarin at hindi nga siya nakatanggi sa akin. O sige, sige, o ito ang susi, o saluhin mo. Pakibalik na lang mamaya ah. Wika niya at saka itinuro kung saan nakaparking ang kanyang motorsiklo. Agad naman akong nagpasalamat sa kanya at saka pinuntahan ang kanyang motorsiklo. Noong mga panahong iyon ay bumalik na ako sa aming bahay na nakamotor na. Dino! Yuhu! Dino! Halika na! Tawag ko sa aking pinsan. Agad naman siyang lumapit sa akin at saka umangkas.
Noong mga sandaling iyon ay bumiyahe na kami patungo doon sa liblib na baryo kung saan naroroon ang palengking madalas puntahan ng mga taong malalayo sa bayan. Habang nagmamaneho, para akong nag-aalinlangang tumuloy doon sa hindi ko mawaring dahilan. Ah, pinsan? Paano kaya kung may bagat na humarang sa atin? Tanong ko kay Dino. Narinig ko namang napatawa siya ng mahina at pagkatapos ay tumugon ito sa akin. <laughs> Nako, insan, sasagasaan ko lang yan sinasabi mong bagat na yan. Sigurado kong titilapon yan at madadala pa. Napailing na lang ako sa kanyang sinabi. Minabuti kong itutok na lang sa daanan ang aking buong atensyon, lalo na noong magsimula na kaming tumahak sa lubak-lubak na daanan. Medyo kinakabahan pa ako dahil kung hindi kawayanan ng gilid sa kalsadang aming tinatahak ay may mga punong mayayabong. Kahit na may liwanag pa ang araw ay tila walang silbi iyon dahil sa lilim ng mga puno. Makaraan ang humigit kumulang isang oras at kalahati ay nakarating na kami doon sa liblib na baryong iyon. Inabot kami ng dilim. Maghahapon na rin kasi kami nung umalis kami ng aking pinsan. Nung makarating kami doon ay medyo nalimutan namin kung nasaan ang palengke. Dahil hindi namin gamay ang lugar na iyon ay hindi namin alam kung saan banda ang palengke. Ninais naming magpinsan na magtanong-tanong, subalit nakapatay na ang mga ilaw sa mga kabahayan. Tahimik na rin ang paligid kung kaya ipinalagay namin na baka natutulog na ang ibang mga tao doon. Ah, tayo na lang ang maghanap, pinsan, wika ni Dino sa akin. Oo, oo nga, para, <laughs> para makauwi na tayo kaagad, tugon ko sa kanya. Dahil nga wala kaming mapagtanungan, kami na lang ang nagpasyang maghanap doon sa palengke. Muli kaming bumiyaheng magpinsan upang libutin ang nasabing baryo.
Nakailang minuto na kaming umaaligid sa baryong iyon nang may maulinigan kaming parang hiyawan sa hindi kalayuan. Uh, saang banda kaya yun? Baka nariyan ang palengke. Uh, tingnan natin. Tanong ko kay Dino ng mga sandaling iyon na nagpapalinga-linga na rin siya. Uh, mukhang sa parting iyon. Wika ni Dino sabay turo sa bahagi kung saan daw niya naririnig ang ingay. Binaybay namin ang makitid na daan patungo sa parang mataas na bahagi. Naisip naming baka sa maburol na bahagi naroroon ang palengke. Noong parang papaakyat na ang daanan, ay tila ang motor ay parang tumitirik. Tila ito ay pumupugak-pugak at hindi kaya ang paakyat. Kaya nagpasya kaming magpinsan na iwan na lang doon ang motorsiklo ni Tiyo Paeng. Ah, iwanan natin muna dito, hindi naman siguro ito mawawala rito. Tsaka mukhang banda roon, no? Tingnan mo. Wika ni Dino at nauna na siyang maglakad. Nakasunod lang ako sa aking pinsan noong maulinigan kong ulit ang hiyawan ng mga tao. Walang ano-ano. Ang hiyawang naririnig ko ay biglang nagbago. Naging mga pag-angil iyon na animoy may grupo ng mga mababangis na hayop na mayroong kinasasabikang kainin. Pinsan, naririnig mo ba ang naririnig ko? Tanong ko sa aking pinsan. Ha? Wala naman ah. Ano, ano naririnig mo? Maliban dun sa hiyawan ng mga tao banda doon, ano? Sagot niya sa akin. Napatango na lang ako at saka binaybay namin ang daanan patungo sa kanyang itinuro. Noong nasa kalagitnaan na kami ng aming paglalakad, noong may narinig kaming mahinang paghuni ng tiktik. At dahil doon ay napatigil kaming magpinsan. Naririnig mo yun? Tanong ni Dino sa akin. Oo, baka sinusundan tayo ng tiktik, pinsan. Wika ko sa kanya. Pareho kami nagpalinga-linga ni Dino. Nagmatyag kami sa aming paligid subalit bigla namang nawala ang paghuning iyon. Sa kadahilanang iyon ay nagpasya na lang kaming magpatuloy sa aming paglalakad. Sa isip ko lang, total nando na kami. Bakit aatras pa kami?
Habang papalapit na kami nang papalapit doon sa pinagmumula ng ingay, ay mas lalo akong nakaramdam ng kaba. Pagkaraan lang ng ilang minutong paglalakad ay narating namin ni Dino at nakita namin kung saan nagmumula ang ingay. Iyan na ba yung pa- palengke? Tanong ko sa aking pinsan. Napatitig naman siya sa akin at napakunot noo pagkatapos ay nagwika. Ay, hindi ko alam, pinsan. Halika, tanungin natin sila. Sagot ni Dino sa akin. Magsisimula na sana siyang maglakad, ngunit mabilis ko siyang pinigilan. Uh, pinsan, sandali lang, wika ko sa kanya. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. May kung ano kasi akong napansin sa nasabing palengke. Wala kasing ibang ibinebenta roon kung hindi puro mga karne lang. Ang isa pang napansin ko ay parang napakarumi ng paligid ng nasabing palengke. Uh, pinsan, tingnan mo. Tingnan mo ang mga kakararating lang ng, ng mga tao. Biglang wika ni Dino sa akin. Itinutok ko rin ang aking tingin sa mga iyon at nakita kong may pinagtutulungan silang isang sako na hindi ko alam kung ano ang laman. Ngunit naaaninag kong gumagalaw ang laman noon na animoy nagpupumiglas. Noong mailapag na nila ang sako sa lupa at binuksan iyon, namulagat ang aming mga mata ni Dino. Hindi kasi baboy o kambing ang laman ng nasabing sako, kung hindi isang batang lalaki na may mga sugat at duguan na marahil ay gawa ng pagkalmot. Di, di, magtago tayo, magtago tayo. Ano kayang gagawin nila sa batang iyan? Tanong ko kay Dino. Naku, insan, hindi ko alam. Hindi kaya, hindi kaya palengke ng mga aswang itong ating napuntahan? I- hindi ito yung tinutukoy ko. Tugon sa akin ng aking pinsan.
Nagkatinginan kaming magpinsan at pareho rin kaming kinilabutan noong mga sandaling iyon. Aalis na tayo rito. Baka mapahamak tayo kung mananatili tayo dito. Taranta kong wika kay Dino. Kinalabit ko pa siya, ngunit parang hindi niya ako naririnig. Napako ang titig niya sa mga taong nasa palengking iyon. Sa kadahilanang iyon ay hinintay ko siya. Napatitig na rin ako sa mga tao at parang nag-iiba ang kanilang anyo. Ang bata naman ay nais sanang sumigaw, ngunit nakabusal ang kanyang bibig. Pinsan, baka nanganganib ang bata. Halika, subukan nating iligtas siya. Wika sa akin ni Dino. Napailing ako dahil sa kanyang sinabi. Kasunod noon ay nagwika ako. Naku, Dino, wag! Hindi natin alam. Hindi natin alam kung kakayanin natin ang ating mga kakalabanin. Pagkatapos na pagkatapos ng aking pagsabi sa kanya ng mga katagang iyon, ay bigla at tuluyang nang nagbago ang anyo ng mga tao. Ang kanilang mga balat ay napuno ng balahibo at ang iilan sa kanila ay naging parang baboy. Alam namin ni Dino kung ano ang mga nilalang na iyon at tama nga ako sa aking naging hinala. Aswang! Insan, mga aswang ang mga iyan! Taranta kong wika sa kanya. Noong mga sandaling iyon ay binulungan ko si Dino na umalis na kami sa lugar na iyon dahil baka mapahamak lang kami. Napatango naman siya sa akin at nagsimula na nga kaming maglakad ng mabilis pabalik sa aming sasakyang motorsiklo. Noong nasa kalagitnaan na kami ng aming paglalakad, noong may narinig akong parang mga yabag ng paa. Dahil sa kadahilanang iyon ay lalo akong nataranta. Kung kaya sinabihan ko ang aking pinsan na bilisan namin ang aming paglalakad. Walang ano-ano ay may narinig kaming paghuni ng tiktik. Hindi lang iyon iisang huni kung hindi napakarami. Dahil doon, nagpasya na kaming tumakbo ni Dino. Kahit na nagkakandarapa kaming dalawa, ay hindi namin itinigil ang aming pagtakbo.
Pinsan, patuloy pa rin tayong hinahabol ng mga aswang. Sigaw sa akin ni Dino. Noong mga sandaling iyon kasi ay may naririnig na kaming mabibilis na yabag ng mga paa at may mga pagaspas pa ng mga pakpak na nasa ibabaw na namin. Konting bilis pa, pinsan. Malapit na tayo. Doon, ayan, doon sa motorsiklo. Sigaw ko sa aking pinsan. Nauuna na kasi akong tumakbo sa kanya. Pagkadating namin doon sa aming motorsiklo ni Tiyo Paeng, agad kaming sumakay roon. Pinaandar ko iyon at saka pinaharurot para makauwi lang kami kaagad. Habang tumatakbo noon ang motorsiklo ay may mga nakasunod sa aming mga nilalang na di namin mawari kung ano iyon. Mayroon ding tumatakbong humahabol sa amin na parang mga aso. Nagbabaga ang kanilang mga mata at patuloy sila sa kanilang pag-angil. Pinsan, baka maabutan nila tayo. Parang mabilis sila, pabilis sila ng pabilis. Habang tayo naman ay pabagal ng pabagal. Subalit, kahit na ganoon ay hindi kami tumigil. Noong malapit na kami sa parteng may liwanag, ay parang nawala na lang ang asong humahabol sa amin. Ngunit ang mga ibon sa himpapawid ay nanatiling nasa aming ibabaw. Nagpatuloy ang aming mabilis na pagbiyahe pauwi. Pagdating na pagdating namin sa bahay ni Tiyo Paeng ay nakita niyang namumutla kami. Dahil doon ay tinanong niya kami kung ayos lang ba kami. Uh, Tiyo Paeng, inahabol kami ng mga aswang. Hindi namin akalain ang aming pupuntahan palang palengke ay palengke pala ng mga aswang. Wika ko sa kanya. Napailing na lang sa amin si Tiyo Paeng at sinabi niya sa aming hindi na daw sana kami pumunta pa doon sa liblib na baryong iyon dahil madilim na at hindi namin kakilala ang aming posibleng makakasalamuha. Kung alam lang daw niya na doon kami patungo ay hindi na raw niya ipinahiram ang kanyang motorsiklo.
Dahil doon, kung may plano man kaming bilhin ay dumidiretso na kami doon sa pamilihan sa bayan upang makasiguro kami kaysa naman doon kami mapadpad sa palengke ng mga aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Barry. Maraming salamat po. Gumagalang, Nick. And again, maraming maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang Sundo.